Sentro mo sa kamay.
Tanggalin mo lahat yan, ha?
Galing ah.
Bilisan mo.
Bilisan mo.
Ano pang nilagay mo rito? Ha?
Yan sa butas, yan sa ano inano niya, oh. Yung may itim pala.
Ano? Ano, ano?
Galing ah.
Kailangan wala nang matira dyan, ha? Tatanggalin mo yan. Ano ba yung nilagay mo dyan?
Sentro mo, sentro mo.
Ano ba yung nilagay mo dyan?
Dagat po yan.
Ha?
Dagat po yan.
Ano, ano?
Ano, sa dagat po yun.
Sa dagat tong nilagay mo.
Pinagkiyaan.
Alisin mo lahat yan.
Pati yan.
Udah bang.
Baba mo konti. Yan.
Ba't hindi mo matatanggal? Kaya mo bang tanggalin?
Wala na po. Wala po.
Tanggalin mo, ha?
Wala na po.
Wala ka nang nilagay na iba?
Sara mo yung mukha.
Sa ano? Sa ulo, tanggalin mo. Tsaka sa dibdib niyan. Tanggalin mo lahat.
So, diyan mo rin siya.
Huwag kang mag-iwan, ha?
Oh, tapos balik mo. Balik mo ulit. Dikit mo sa mukha.
Hindi ako expert nito eh.
Ganun. Sentro.
Wala na po. Wala na po.
Huwag mo na ulitin to, ha? Ha? Oh, alis ka na. Sige. Sige, alis ka na.
Tira mo sa Len. Ito mo sa mukha.
Hmm?
Yan, basta na.
Hindi ako expert nito. <laughs>